Good morning and welcome to Cairo. The local time here is six zero two in the morning. For your safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft has completely stopped and the seatbelt sign is switched off.
Tara mga kabuhay barko, samahan niyo ako mag-travel at tuparin ang aking munting pangarap sa aking pamilya. Araw na naman ng aking pagsakay sa barko. Ito yung mga araw at panahon na sobrang bigat sa pakiramdam ng isang O F W or isang seaman na para bang ayaw mong humakbang papalayo sa iyong mahal sa buhay. Pero wala kang choice dahil ito ang tanging paraan para magkaroon sila ng magandang kinabukasan at maibigay mo ang kanilang pangangailangan, at tanging babaunin mo na lamang sa iyong pag-alis ay ang magandang plano para sa iyong pamilya. Minsan, may mga plano tayo na natutupad at minsan naman ay nagkakaroon ng failure sa ating mga pangarap. Kaya naman, ang tanging baon natin mga O F W sa bawat paglipad ng eroplano ng ating sinasakyan ay ang magandang plano sa ating pamilya. At balang araw ay hindi na natin kailangan pang lumayo sa ating mga mahal sa buhay. So ito guys, bali andito na kami ngayon sa Abu Dhabi Airport. So nagbiyahe kami ng twelve hours from Philippines to here in uh, Abu Dhabi. So magwi-wait kami ng aming flight. Bali three o'clock pa in the morning flight namin papuntang Cairo, Egypt. So samahan nyo kami guys.
Etihad Airways Flight E Y zero nine three to Athens now invites all remaining guests to board at gate E four. This is a final boarding call. Your aircraft is now ready for departure.
Mister Baham Yankel, traveling to Athens on E Y zero nine three, please proceed immediately to gate E four. This is your final boarding call. Your aircraft is ready for departure.
So ito guys, bali nakita na namin yung aming gate na hinahanap. So boarding na kami. So hintay na lang kami makasakay ng airplane. So ito guys, nandito na kami sa airplane papuntang Cairo. So see you. Thank you.
A few moments later.
Good morning and welcome to Cairo. The local time here is six zero two in the morning. For your safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft has completely stopped and the seatbelt sign is switched off. Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings with you as you leave the aircraft. Remember that smoking is not permitted until you are within a designated smoking area of the airport. Handheld electronics may now be switched on. Thank you for choosing to fly with Etihad Airways, the national airline of the U A E. It has been our pleasure taking care of you today.
Good morning guys. So andito na kami ngayon sa Egypt. So kukunin na namin yung aming luggage and then sabi ng aming agent is direct kami sa hotel. So makakapagpahinga pa kami ng isang oras mga kabuhay barko. So medyo sinwerte kami mga kabuhay barko kasi makakapag-hotel pa kami. So kunin na namin yung aming bagahe para makapag-proceed na kami sa hotel. So see you mga kabuhay barko.
So yo, what's up guys? So yo, what's up mga kabuhay barko? So bali, andito na kami ngayon sa hotel. So mag-hotel kami, I think mga whole night or depende sa agent namin kasi mga kabuhay barko. Sabi sa amin nung receptionist doon sa baba is maghintay lang kami ng tawagan kami dito sa aming room mga kabuhay barko, kasi yung barko kasi mga kabuhay barko is hindi pa dumidikit or hindi pa nagtatransfer, nagtatransit papasok doon sa Port Said mga kabuhay barko. Galing kasi sila ng ano eh, ng ng Turkey mga kabuhay barko. So hintay lang kami ng abiso ng receptionist, and then siguro in sana mga kabuhay barko is bukas na kami ng umaga tawagan para kahit pa paano makapag-rest kami ng maayos. So lamang mga kabuhay barko, thank you for watching. So time to rest muna ako mga kabuhay barko. So I hope is tomorrow morning na kami tawagan ng receptionist para tuloy-tuloy yung aming pahinga ng isang gabi. So see you mga kabuhay barko.